So ngayon guys, tayo magluluto ng uh, chicken na binabad sa ating tanglad. Sinubukan ko rin ito dun sa pork chop, masarap siya. At sinubukan ko sa chicken, mas masarap pala siya. So ayan na nga, minarinade lang muna natin ang ating chicken. Ayan. Tapos lalagay natin sa air fryer. Yung kalahati kasi niyan guys na minarinade natin ay niluto ko na. So kalahati na lang yan natira. Para lang sa mga bata. So ayan na nga, naluto na siya sa ating air fryer. At kung nagustuhan nyo nga ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-follow. Salamat sa panonood. Thank you so much. Nanonood ang lasa niya guys. Mas masarap siyang ibabad talaga sa tanglad. Try nyo para malaman nyo na masarap talaga siya. Thank you so much. Tara, kain na tayo. So ngayon guys, tayo mag